Hello, hello mga kumarites! It's me again, Mommy Loy. At ayan mga kumarites, kapag ka nga aawas ako galing trabaho ay lagi ko na nga lang tinitingnan itong aming mga bayabas. Nakakatuwa kasi dahil ang dami ng bunga. Sinisipat ko nga lagi yan dito sa may labas kung may mga hinog na. Pero dahil ang lagi nga naiiwan dito sa bahay ay si Mudra, kaya naman siya lagi ang nakakakuha ng mga hinog. Pero kapag ka nga nakakakuha siya ng hinog ay binibigyan nga lagi ako. At ayan, itong pinapagawa nga pala ni Kuyang Bakod namin dito sa labas ay tapos na nga palang i-finish. Ang kulang na nga lang dito ay yung isa pang gate. At ayan, pagkaawas ko nga ay diretso na nga ako dito sa aming rep at titingnan nga natin kung anong ating pwedeng ilutong ulam. At ganyan-ganyan nga din pala yung mga pinanonood ko ng mga mommy vlogger. O, ilagay muna yung cellphone sa rep para naman may makuhanan tayo ng video. Ang sabi ko nga kay Mudra, isang mais nga lang yung bilhin dahil isasama ko nga lang sa panlaga. Sobrang dami nga ng mais kaya naman yung dalawa ay akin ngang ilalaga at aking kakainin. At kumuha na nga lang pala ako dito sa loob ng rep ng karne. At ayan, itong mga ginayat ko nga, ito yung isasama ko sa pangnilaga. Tapos yung mga malalaki naman ay akin namang kakainin. At habang nakahiga nga ako sa loob ng kwarto, ay ito naman si Mudra ay tinawag nga ako. Mag-aalas dose na nga niyan at kita nyo naman awas na nga yung aking anak. At hindi ko na nga rin nabidyohan na tapos na nga rin pala ako magluto nung nilaga. Dahil yung binili nga pala ni Mudra na lagayan ng uniform nung aking pamangkin ay nasira na daw. Kaya naman ayan, bumili nga ulit siya ng bago at yung medyo matibay-tibay na. Hindi ko na nga lang pala nabidyohan kanina kung paano nga pala namin to inassemble. Wala na rin kasi sa isip ko dahil nga ako'y antok na antok na. Pero dahil kailangan nga ni Mudra ng tulong, eh tinulungan ko na nga. At kung kailan nga malapit na mabuo, eh tsaka naman malalaman na sala-sala pala yung kabit. Kaya naman ang ending nga ay tinanggal ulit namin at inassemble nga ulit namin ng bago. At finally nga ay tama na nga yung aming pagkakakabit. Kaya ako pag umo-order nga ako ng mga ganito ay sinasabi ko nga sa aking asawa na siya nga ang mag-a-assemble dahil naku, hindi talaga ako maalam. Pero minsan nga yung aking asawa naman ay hindi rin alam, inapapakamot na nga lang din sa ulo. At na mga oras nga na yan ay yung aking anak nga ay tapos ng kumain. At ayan, yung aking asawa naman ang nakain, pinaghain ko nga lang sila ng kanin dyan. Sabi ko nga ay bahala na nga silang sumandok ng ulam. At ito nga palang in-order ni mama ay lagayan nga pala ng mga uniform ng aking pamangkin. Maganda pala tong na-order niya dahil yung itaas nga ay pwede mong sabitan ng mga uniform at yung ilalim naman ay pwede ring lagayan ng mga sapatos. Pero sabi ko nga ay kapag ka nga nakabili nga ako ng cabinet, ay yun nga cabinet ko na maliit dito ay ibibigay ko nga sa pamangkin ko na babae. Kulay pink nga yun at okay na okay pa naman. Para kako meron nga siyang sabitan ng mga pang-alis na damit. Pero ito naman binili ni mama ay mga sabitan nga lang ng uniform. Dito nga lang pala yan nakalagay sa may sala para mabilis nga lang makita. Kita nyo naman ito nga yung dati niyang sampayan at nasira na nga. Bumalik ko na nga siya at hindi nga masyadong matibay yung pagkabakal niya. Pero sabi nga ni Mudra ay okay lang naman daw dahil mumurahin nga lang daw yun. Kaya naman ito nga binili niya ay medyo matibay na. Inalis na nga lang namin yung sira at ipinalit na lang namin itong bago para dito na nga lang din namin ilagay. Mas madali kasi kapag ka nakalagay dyan yung mga damit ng aking pamangkin, basta na lang kukuhanin. At nung matapos na nga si Mudra ay lumabas na nga ako dahil itong aking anak naman ay papasok na ulit ngayon tanghali. Nag-request pa nga na kung pwede nga daw Siyang kumuha ng Piattos. Dahil sabi ko nga sa inyo, eh wala na nga ulit kaming stock dito sa bahay, kaya naman ang ending, ito nga at utang na naman sa tindahan. At nilista ko na nga lang din dito sa aking pangalan dahil nga baka magkalimutan. At dito nga sa amin, eh kahit nga anak kami, eh pagka nga utang, eh kailangan mong bayaran.
Ran.
Syempre, ayan na nga lang pinagkakakitaan ni Mudra, alangan namang hindi pa namin bayaran yung aming mga utang dyan. At napansin ko nga eh walang towel itong aking anak sa likod, kaya naman ayan, nilagyan ko na nga at tinanawan ko na nga lang dito sa may labas. May dala nga din siyang payong at maya-maya nga iaawas na din yan. O siya mga kumarites, hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. Till next video. Bye!